Good morning. Weather update dito sa atin sa Iloilo. Pabugso-bugso ang ulan dahil dala ng bagyo. May bagyo kasi dito eh. So ayan ang mga nasalanta ng bagyong Tino noong nakaraang araw, 3 days ago. So mayroon na namang pasunod pa. Sayang ah. Marami tayong mga puno ng saging na natumba. Isa ito sa pinakasayang. Kasi nga, mayroon na siyang bunga. Ayan oh, malaki pa sana ang kanyang puso. Ayan. Pero natumba na siya eh. Yan ang kanyang pinaka up. So, natanggal din oh. Ganito kalapad sana oh. Ayan. Super lapad oh. Napaka laki ng kanyang protection sa kanyang bunga. Ayan. Nagtatanggalan na rin pala yung mga ganyan niya. Oh. Field ba ito or yan ang pinaka this part niya.